Hey guys, merong magandang kalaban ngayon, ang Tecno Spark 30 Pro na merong 8,000 nga na SRP. Eto guys, kakalabas lang po ng Tecno Spark 30 5G. Same lang po sila na merong 8,000 na SRP. Pero kung sakali mong naboboringan ka sa Optimus Prime na Transformer na design dito ni Tecno Spark 30 Pro, eto guys si Tecno Spark 30 5G. Mas simple lang po yung design niya, pero naka 5G pa tayo. Sa may processor po niya is meron siyang MediaTek Dimensity 6300 na processor. Siyempre naka 120 Hz refresh rate yan. 5,000 mAh sa battery na merong 18 watts sa charger. 108 megapixel guys yung kanyang camera. At meron din siyang IP54 na rating dito. Siyempre naka dual speaker din yan. At meron siyang 5 years lasting fluency. Well guys, alam nyo naman na ang Dimensity 6300 sa ang Helio G100 na processor, eh, hindi po sila nagkakalayo ng performance. Pero syempre, depende na lang to kung ano yung mas gusto nating design. Kung gusto nyo ba ng transformer, pero naka 4G lang. Or kung gusto nyo guys ng typical na design ng isang smartphone, syempre si 5G ang kunin natin. Dahil syempre, isang presyo lang naman sila at halos same na naman ang performance at halos same lang din naman ang specs. Sadyang yung design lang po ang pinagkaiba. I think mas sulit ang smartphone na yan. Abangan nyo lang din po guys yung ating full review sa may main channel pagka dumating na nga po yung order ko. Thanks for watching!